Isang maganda at masarap na araw na naman nga magaganap ngayon dahil sinama ako ni Lola dito sa Caso Bay. First time ko makakapasok dito at ayan nga, ang ganda pala dito. Talaga namang birthday party yarn. At syempre, alam ko maraming pagkain dito kaya naman tutuwa na naman ang tiyan ko. At yan na nga si ate, tinawag ako dahil pwede na ako kumuha ng pagkain at siya muna ang bahala sa anak niya. Kaya ngayon ayun na nga, nakita ko pala, nakita ko na agad yung lechon. Lechon, napakasarap niyan, no? Whew, sarap na naman kain ko nito. Sarap talaga magpunta sa mga gantong handaan. Kita mo na mayroong picture-picture at syempre meron pang hotdog party fries and meron din syempre yung ano, milk tea. Milk tea ba tawag din natin? Ay no, yun nasa likod mo. Yun no, sarap niyan, Mad Mags Boot. Sana araw-araw may ganito, no? Ay, sarap kumain, sarap buhay ah. So yun na nga, pumasok na nga pala yung birthday celebrant kasama ng kanyang parents na, you know, sobrang saya nila guys. At lola ko makakaway-kaway pa. At syempre yung ate ko todo palakpak eh. At ako syempre video-video lang. Happy happy birthday Elon. Yun no, kuha na ako ng milk tea. Ay, I mean, na to, chocolate.
Tamang-tama habang nanonood kami ng pamangkin ko na nagmamagic. At alam nyo ba na itong nagmamagic na to ay nag-first daw sa Thailand sa lahat ng mga magagaling na magmagic. So yan, panoodin natin. At ay na nga no, yung kalapate biglang lumabas sa picture frame. Napakalupit. Kaya ayoko na upo sa unahan eh. Ako tuloy nakakuha ang props dito. Oh. Tingnan nyo naman. Lagay sa tenga ko yung tela ba yun? Tapos anong gagawin niya sa akin ngayon? Pinaikot ako. Pinaikot na naman. Hindi, isa lang pala. Tapos gayahin ko daw siya. Kaya yun, ginaya ko naman. Oh, heart, heart. Tapos kuha ng ano sa bibig. Ewan ko, ano kinukuha, pinapakuha niya. Sumubo, tapos kuha ulit. Wala naman ako nakukuha, pero yan, tinatalikod niya ako. Tapos yun, parang ano, hindi ko alam ano gagawin niya dito. Oh, ano yun? Ano yun? Parang may kinukuha siya sa aking ano ah. Ano yun? Ah, doon pala lumabas yun. Pero kalokohan ng ginagawa mo sa akin ah.
Hindi nakakatuwa ah. Ibahin mo yung magic mo. Ayan, nasa lamesa tayo guys. So yun, tinakpan niya ng telang itim. At nag-abracadabra. Oh, may kinuha siya sa alapaap at nilagay niya dun sa babaw. Yun, ano kaya yun? Yun na. Tingnan natin mabuti. At na nga, ano ang gagawin niya dito? Watch, listen, and learn. Oh, gumalaw ang lamesa. Uy, lumutang. Uy, napakalupit. Paano niya nagawa yun? Uy, pinapasilip niya pang loob ng lamesa. At yung pamangkin ko yan, kumakain habang nanonood. At ngayon, ito nga, yung kalapati nasa loob ng kulungan. At tingnan natin kung ano mangyayari. Abracadabra. Tingnan nyo ah. Anong mangyayari malamang dito sa kalapating nasa loob ng kulungan na yan.
Ayun, walang kukurap. Tingnan natin kung ano mangyayari, kung may daya nga ba to. Ayan, nandyan. Nandyan yung kalapati sa loob ng kahon, sa loob ng kulungan. At na, kinuha siyempre siya ng props niya para may effects kapag ka ginawa niya na yung magic niya. Hindi pa na yun na. 1, 2, 3, 1, 4, naging pahit doon. Napakalupit pa ang nangyari yun.
Paano naman nangyari yun? Tutuwa ko dun ah. Ba't di ko nakita yung kalapati sa napunta? Dami ko ng problema. Paano yun? Paano nangyari yun? Isipin ko pa ba paano nangyari yun? Hayaan ko na. Galing, magaling. Paano kaya yun? Basta, parang galing. Congratulations, boss. Lapit mo. Sana all. Oh, galing ng pamangkin ko yun. Kain na nakain na. Walang problema yun. At bago syempre umalis yung nagmamagic yan, hinayaan niya muna mag-picture yung birthday celebrant na yan, tuwan-tuwa. Hindi pala, umiiyak pala. <laughs> Yan, at yan, at syempre yung parents na lang nagpa-picture dun sa python na yun. Tingnan natin kung matapang itong dalawa na to. Ayun, no? Kaya naman pala. Ay, syempre, yun, tapos na, guys. Guys, busog na, nakapanood pa ng nagmagic at nakakuha pa ng premyo nung nagpalaro kanina. At yan na, happy birthday ulit, Elon. Thank you so much sa lahat-lahat dito sa aming nakain. Yan, nag-enjoy kami at syempre uwi na kami. Ito na nga, palabas na kami ng Caso Bay at si ate nag-request pa na picturean daw ang aking pamangkin. At ayun na nga, ay, yan, super happy. At yun na, dito kami sa bahay kanina. Naglaro na naman at ay nakatulog na ito pagkatapos ng naglaro na aking pamangkin. Bye-bye!